Guys, ayan na si Pogi. Nagmemerienda na, ayan o. Yung mga aso, ayan o, pupunta na ito. Kasi gusto rin magmerienda. Ayan, ito tatlo. Oh, tatlong aso. Ayan. Ayan o.
Merienda time!
Ayan o. Pag dumadating si Pogi, nagmimerienda. Ayan o. Oh. Ano? Gusto niyo magmerienda?
Carioca. Uy.
Pogs, gusto raw nila magmerienda, Pogs.
Ah.
Gusto raw nila magmerienda yung tatlong aso.
Ah, sige, pameriendahin mo.
Oh. Pamerindahin ko ha.
Ah.
Gusto niyo magmerienda, pansit, guys. Pakain ko.
Tigisa ang hotdog sandwich.
Ah? Hindi, ano, pansit lang. Ano, pahingi ako ng ano, lagayan. Ang lagayan. Ano? Dagdagan mo, paano makahati sila? Ito.
Eh, kailangan dyan, ano, plastic.
Bigyan mo plastic.
Naka ano siya, nakakalat.
Ano kasi, ibabas nila ako pag ano, eh, papaano ko sa sahig, papakain.
Tatlo. Ayan.
Ayan.
I-prepare mo na lang. Pero yung kutsara, ay, hindi, wag na, wag na.
Hindi, okay na to. Tapos ano, hotdog. Hotdog sa akin.
Pero sa akin, ha?
Hotdog.
Ah, sige, kay kuha naman kay Boss Robert, papakain na yun, eh. Ah, Boss Robert, hotdog, tsaka
pansit. Oh.
Vlogger yan. Oh, maraming follower yan.
Yeah.
Hiwa-hiwalay sila, ano?
Oh.
Pangalanan mo, pangalanan mo para ano.
Wala, di ko. Kanino ba to kasi aso?
Si B1, si B2, si B3.
Oo.
Oh. Oh. Hati-hati kayo, ha. Ilan ba kayo dyan?
Tatlo, tatlo yan.
Oh, dito, dali.
Yan. Eh, ito, dito mo tayo lapitan, kaya di mo binibigay, oh. I-prepare mo muna. Oh, wag muna, wag muna, wag muna, wag muna. Oh, maghintay yan, oh. Oh,
Ops, teka muna, wag muna. Sa'yo isa.
Oh, teka muna. Ayun, isa, ayun.
Apat sila.
Sanay pala turo, ano?
Oh. Oh, huwag ka muna kumain, ha. Huwag kumain. Oh, sige, kain. Oh, isa, kabila, dito. Sa kabila, ito. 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 Sige, kain. Ayun, isa kawawa. Kawawa, guys. Oh, dito, kain na, dali na. Takot sila, guys.
Si Bunso na naman yung nawalan.
<laughs> Si Bunso, mahiyain si Bunso. Mahiyain, guys. So yan, guys. Nagmerienda na sila. Kasi tuwing pumupunta dito si Pogi, pangalan Pogi, na yun nagmimerienda. Yan. Mahabol agad yan sa kanila. Yan. So, merienda naman sila. Ako naman magmerienda, guys. So, dito pa rin, guys, sa pinagtrabahoan ko. Ayun kasama ko. Ito kami nagtatrabaho, guys. So, ito yung tatlong aso. Lagi nandito, guys. At nakamerienda na ako naman magmerienda, guys. Ayan. Hanggang dito na lang, guys. Ingat kayo lahat.